Hindi talaga tinatantanan ni Ronnie itong si Lorena matapos kasing marinig niya na walang baptismal na record itong si Lorena, agad siya nang usisa at plano niyang kalkalin ang anumang lihim nga nitong si Lorena. Sisiguraduhin naman niya kapag natuklasan niya kung ano ang pagkatao o kung may tinatago nga ito at titiyakin umano nitong si Ronnie na mawawala siya sa altar maging sa buhay nga nitong si Wilfred. Sa kabilang banda, hindi inaasahan nga nagkita si Amber at itong si Tristan. Buhat kasi na mawala itong si Tristan at nagtago na sa batas ay naging pagala-galang siya sa Kamuning. Subalit iniiwasan pa rin niya ang mga otoridad dahil alam niya na pinaghahabol nga sila ng batas. Kaya naman na mailap siya. Sa di inaasahang pagkakataon na naging kaibigan niya pansamantala itong si Amber na siyang maging daan kung bakit matatagpuan nga ni Tristan ang kanyang ate Carol. At dito nga malalantad ang katotohanan tungkol sa tinatagong lihim nga nitong si Lorena, ang totoo niyang pagkatao kung saan hindi talaga siya Lorena, kundi Carol ang totoong pangalan niya at ang kapatid niyang si Tristan. Sila ay pinaghahanap ng batas dahil nga sa pangyayari ng pagkamatay nga nitong si Joy.
Hindi
Hindi nila alam na na-frame up lamang sila, wala talaga silang kasalanan sapagkat si Ronnie ang nagpapatay nga kay Joy. At dahil sa sila ay nakita ng pulis, sila ngayon ang pinagkamalan na pumatay nga dito kay Joy dahil sa wala silang magawa kundi ang tumakas at iligtas dahil ayaw naman nila na makulong ng di oras. Dito na nga kaya mauungkat at malalaman na nga ni Wilfred ang katotohanan tungkol sa una niyang asawa at kay Carol.